Ano po talaga yung nakapag-convince sa inyo na, sige, from local government, subukan ko sa national?
Kasi may mga frustrations <laughs> ako on the local level na maraming mga batas na sobrang luma na, kailangan na siyang baguhin. And I think that's really the reason why I decided to run for the Senate.
Sa pagkakataong ito, hinihiling po natin sa ating mahal na Pangulo ang isang photo opportunity.
Ano-ano po kaya itong mga batas na gusto po ninyong amyendahan, Mayor?
Kasi like ano, for example, yung pag ikaw ay isang barangay treasurer, for example, yung bond mo na binabayaran ng barangay, kasi hoda yung amount ng pera na hinahawakan mo. Pare-parehas yun. So imagine yung barangay ko na ang pera ay 10 million or 15 million, walang pinagkaiba yun dun sa barangay treasurer na ang pera ng pinanghahawakan lang ay 100,000 o 200,000.
Muli po, inaanyayahan namin Photo. Mula sa ating Pangulo at ang ating mga kandidato.
But the bond is the same. Yung kumbaga sa the disparities, hindi na nakikita eh. So, remember the local government code was written in 1991 and it's already 2024.
Maraming salamat po.
Marami ng bago na kailangan i-introduce dun sa batas na to.
Sa pagkakataong ito, hinihiling po natin sa ating mahal na Pangulo ang isang photo opportunity.
So, yun yung mga permutations na kailangan to ensure na ma-safeguard yung paggamit ng pera, pampublikong pondo. Kasi kunyari, ang barangay treasurer, walang qualification kahit man lang accountant.
Mhm.
Kahit na ang perang hinahawakan mo ay milyon.
Hmm.
Pero hindi kailangan na accountant ka.
Mm.
Hindi kasi yun nakalagay sa batas. So, yun yung mga ano, yun yung nakikita ko on a local perspective na dapat i-introduce natin sa Senado. Maliban doon sa how do you, mahilig tayo magbigay ng ayuda, mahilig tayo magbigay ng discount. Baka ang kailangan na rin natin ngayon is yung how do we make our employees more progressive, more, hindi kasi pwedeng puro taas lang ng sweldo.
Mm.
Kasi kawawa din naman yung employer. So, kailangan balanse. Yun yung mga kailangan natin talakayin pagdating sa Senado.